Happy birthday. Happy birthday to you! Yeah. Oh, no, go good afternoon, no. everyone! Good oh. Good morning! Oh. Good morning! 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 Oh, no. morning! Hey, oh, oh, no. morning! No, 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 no. <laughs> good morning! Good Calan, ano, hi na. Idol, hi Abdullah Salden. Shout out kay ano Ay! sa Bernard. Oh? na. Nalit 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 ka di? na. kay Richard! Ayan! naman. Hello po, ma'am. pa naman po sa amin dito sa Dakman. Shoutout po sa inyo. Hi, hey, Don. Hi, everyone. po. Ito nga, mo ang kanta na kami kaya. Hello. Uwi na ba tayo? Sino? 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 Sino?

ay, mamaka, mali. Asawa? Hindi. asawa naman. Shout-out kay Almena. Shout-out kay James. Kay Biang. Hello, good day, lads. from Kalina, Georgia. Thank you, next below. na iya. Shout-out, please. Shout-out kay Denok Sagal. Hi po sa inyo lahat. Hindi mo tawag, Shoutout po para makapag-lunch na ako. Salamat po. Shoutout kay Joaquin Fenex. Whoa! Fenex! And Fenex! Shoutout. Anong idol nga si Pamsi? Idol! Idol! Shoutout kay Anel Carusa. Shoutout kay Artie Severon. From Aurora Baller. Baller? Baka mga titos ko na ito mga nag-comment eh. Oh my gosh. Teko, kung ano sa ulo ko. Boy, ah! Oh, why okay, not? Ganda nyo, twin kayo. Hindi po kami twin. Kung Ganda ni siya Thank you so much. Ano po ginagawa? Ginagadgad mo.

Hi guys, sorry kung hindi ko yung man-mention lahat, pero salamat po sa panonood. Zain, taga pa yung kami. Ano ano yeah. Ingat po. Oh, okay, Tapos, shout out okay, po. Yay! Tapos, gam Ah, Tawgama. Hey, Genius Avenue. Rosario. Community. The community. Hello uh, po sa inyo. Uh, <laughs> Stop Romance. Nagagamarasan uh, po kami. Shout out kay Oscar Takso. Thank oh, you oh. po. Ang Thank you, Carlos Bon Ariola. Shout out sa'yo. Shout out kay Rodel.

Shoutout po kay Luna mm -hmm. Shoutout kay Raymar from mm -hmm. Instantial Ilo Pwede po pwede naman po pag naluto na Pwede na na ang pakita, wala si video ma'am. Hmm? No? Sala live galit. Bumaga na. Si mother po. Ayan, si mother. Mother. Yeah, ano na. Si mother. Shoutout kay Alvin. Shoutout kay... Forgive watching from Northern, <laughs> Northern Summer. Aurel, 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 yano. Aurel, <laughs> Aurel,

Pasensya na po kung hindi kayo ma-shoutout isa-isa. Madami so, po kasi kayo. Tabudlong. Ano tabudlong? Hindi yes. Lami na po to nung long ag ang titik na tabudlong. Ah? Ano tabudlong? Ha? Ah? Tabud so, sa kahol, kasi bahay, tabudlong? Ah. Oi to. Chatot ko sa mga taga Conception pero yeah. men. kong mga langga. Ginat ko. Hindi importante. Hey. Oh. Ayaw Ay, mabasa jo. Hi, B, hi, B. hi. Hi. Hi, guys. Hi, guys. Welcome to my guys! Welcome to my vlog! Gali, Bi! Abi! si ko kay na rin ng Di! pala, Bi! Shut up po! Shout out po kay Maylyn! From Laguna! Kulo-molo! Let us Andelie D'Aleja. Andelie D'Aleja. Andelie D'Aleja. U.P. Sa so, U.P. you know? U.P. University okay. of Philippines. Salam. Magandang araw. Watching from Barain. Hi po. Alala. Hmm. Hello po kay Chas Balagosa. po mm -hmm. kay mm -hmm.

Hi, good afternoon shot po watching pamilya nilo. Hi, Noel! Okay, dyan may pakse po. Shot po sa mga tagal tubig sambales. Mamaya. Yeah. Sambales? Mamaya. Shot up sa mga tagal Heaven City kay Mac Gomez. From the Baesia Project Grande. Ano ka na? Shot up sa inyo guys. <coughs> hindi ko ka meron na snorting ay po, meron ko yung maki- akali? gaya <laughs> ka ba yung nakagiging na jacket? sanginig mo lang, ah? papuntong what's up sa pag-alilo? Suarez Idol what's up po? Chavez Suarez Junior Santa Cruz sa I'm taking a book set out for Shout out yun na ba, Pedro? Happy New Year from Baguio City. Remind me during my elementary and high school days. Thank you, Ambojnon. Dito nata. ito. Sabi ko, hindi. Hindi? Hindi! Mabali na si Tita Muntay. Oh. Ha, lagid. Balik no, okay, na kay tapos na yung lagid. Nabali na. Dali na. din pala dali ka o. Bali pa kilala sila diyo. Dali ka kung bungo ba din. Bali, hi, hi guys. Dali ka ka Hello guys, Hinsa hi, hi, na po hindi ma-shop out. Ay po sa mga tagalig Jensen, Katie, and T, An, oh. kayo, okay lang. Hi po, Erwin. Arsenia. Arsenia. Hugs. Shout out to my Hugs. Kabangkalan si Kabangkalan po. din buntag. Ayong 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 buntag. buntag. Ayong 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 buntag of nak, of Mac and the family ko, mag pa po kayo palagi. Hindi po kami ma-shout out dito sa Bina, Bina, Binyan. Hi, Tau Bayan, sa kalang? Sorry po. Shout na lang po sa inyo. Lopi, naay mo on yun. Alas, sininiisi yan yun. Yun yung salbasyon. Hi, sa, hi nang, Mm -hmm. May ining salbe. Oo, i-alope ulit ako ng bali. Hindi Mag-alope na sa nga, bisol. Ha? Ah? Ha? Au! Ah? Binig ko. Binig ko. Mabangat. Shut <laughs> <laughs> out ako. Shut out. Sultahan ko na lang Ay, naulog. Binig ko. Binig ko. Naig ko ngayon. Si, o na ni mga Mhm. Tapos gilug mo lang Sa Isidro Davao del Norte sa at niyo na na bayaw na sa likuran na green Hoy, Ate po namin yung ano si Gretchen, sa po yan si Gretchen. sa... Agi ka o Shout out sinyo, sa Linde. Shout out kay Dory. Thank you everyone. Natay kusot at tagbong city lodge. Kusot po maging mo ako na talaga ay kaguo na Ano ko ginagawa niyo mga idol? Ga ano ko ga muna akong ang sa ano pang bisyo kay kay daw tapos kay Clifford, ibang helio Hi, rayan Siri. po. <inaudible> One, Ay, lahat so. lang ito na po kami taga tagagi po kami. Shout out po sa inyong lahat. Agdang pa deliver po kami ng suman. Shout out. Di ito yung suman yan Suman. Suman. Alupit ko to alupit. Alupit. Hindi po ako naglalaba. Ako ka na med na med na med. Shout out po sa mga mga manang sa Japan. Hi Jennifer Malunin. Ingat po sa Japan. Sa all. Hello po mga Happy New Year. Shout out po sa Happy uh, New Year sa iyo sa gulay! sa out po sa iyo. Shout out from Dasi mga Kabite. Mga mga nandali lang. Shout out po. Um, Lagi ako mag sa medyo na palang kay God. Nakamit din ninyo mga pangarap niyo. So, Thank you po. ka kalatagan barangay. Shout out po kay John Revelo. Hi po. Sa inyo first time kayong ginagawa ko Miss madali kasi hindi ko tanggap ng magingat Tama naman pero ako lang ba sa Kusang kalamba. Bea ko shoutout po taga Masinloc Zambales. Shoutout po, Jason, Jason Tila. Sino mo. Keep mga pretty. Sila may tas. sila Shout out kay Mark Iron, Iron Mark. Shout out po. Minasay mo na? Sila mo kita mo minasay. Yaw? Kita mo ang minutes minasay. Shout out pilihan. kay John Rosales. Shout out kay Loco Vargas from Tonto, Manila. Hi po man, sa si inyo oh, lahat. Shout out guys from Betanga City. Thank you. Ingat po. Shout out po kay Boss Jack. Ito sa kaya. Ito. Ito.

Lalang okay, lang Lala, magluluto kasi mano no, magluluto sa ano sa malibag. Hot hot kay Jay. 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 Jay.

Sana kami sa Gimara. mga oh. Dubai, noong Dubai. High Jeric. Dubai. Last kasi ako naman. Last. Agaram Romblon <laughs> po, Sa Romblon.

maka-inspire po yung mga vlog niyo. Pinapanood ko talaga palagi. Patuloy lang kay Karen Gazette Akas. Thank you, Angel Grace. Fernice Perez. Thank you po. Oh. Hi, Edwin B. Del Rosario. Ingat po. Tatapin pa si Tagaylilo. Hindi yeah. gani. Hindi RBS Engineering Company, oh. hi tong, tong Vince Rapaz. Mag-ingat po.

Mukha yung spread kayo. pa naman. Hi, Doris Del Valle. <laughs> Nagawa din namin. Nagawa na lang niya. namin. Mas kasi pinta ka lang pala gagwapa ako. Shout out, I dog. Hi, Anong kita ko hindi papa, ha? Buwa pa naman nila. ayun. Ayan. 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 sa San Ayan. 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 naman Ayan. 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 No Valeches. Ano sa QC? Wala Quezon City. Ah, okay. BGC. Si, Bagyus. Uh, Why um, mm. hmm. ko nang nangyay? Ako na nang ko kamuting kaoy. ko Nga mo ito. Quezon QC pala yan. <laughs> Why don't you Patlo! Kamaya lang, kid! Hindi ah. Lalo, nandito ko ang mabuti. Yes. There's a second line of line. Ay, manan na po na non-stop. dress din kami dress naman Facebook eh.

Pwede ka matulong naman. Amulay, maghanog. Maghanog. Ako, Dernon. Shout out, Idol. May feather regular shout <makes noise> out ko. Shout out sa Sidatawan, si Tinor, kita baso ko. Ni MJ Luhon. May na yung nakablock. Boring class show. Saan na po kapapansin? Shout out naman no, JM Ohenor. Shout out po sa'yo, JM Ohenor. Shout <makes noise> po sa'yo, Shout out Bumala, po sa so, Crash ko. Pwede sa nga pero ang Pero apaganda mo po. Um, GRV. GRV na? Ang doon. Ang doon. Yes. Ang doon. Yes. Wait lang guys ha. mag uh. na ako ng kamay. Tapos na? Wala Watching from Jeddah, Saudi Arabia. Shout out po. Shout out kay Renan. Te Ganansyal. out guys. Ganansyal sa kuya and Malimit family. Malimit family.